Ako si Maria Clara at ito ang syudad kung saan ako ay nakatira. Noong panahong nineteen fifty.
Hoy, anong nineteen fifties? Sa Vigan lang yan, no?
I'm so sorry, ate.
Umalis ka nga dyan, Sisa. So ito na nga, for today's video, sulyapan lang natin ng kaunti ang kagandahan ng Vigan. So dito nga makikita natin maraming old buildings. Kasing old ng lolo at lola ninyo. Pero sobrang ganda pa rin ng mga to. Tignan nyo, di ba? Walang katao-tao. Siyempre, ikaw ba naman ang maglakad dyan ng alas sais ng umaga? Dumaan lang talaga kami dito bago umakyat ng Baguio. So, hindi nga nawawala ang mga pakarwahe nila dito. At syempre, sila na rin ang magsisilbing tour guide mo. Dadalhin ka sa kung ano-anong museo. At yun nga, binisita lang namin ang lugar ng aking kumparing si Chavit. At ayan na nga ang kumpare kong si Chavit at ang apelyido niya ay Singson. Lakas kumain ng dahon yan, di ba? Mayaman rin yan. Mayaman sa dahon. Napakaganda talaga ng Vigan. O, saan naman kaya ang susunod nating destinasyon? Follow us for more videos!